Una, hindi daw makaka-attend nga etong si Harry Roque at kumalat po ang kopya ng kanyang liham na yan sa Senate panel na hindi siya makakadalo sa pagdinig ngayong araw na ito. Nagmistulang multo daw etong si dating presidential spokesperson dahil nga inakala ng mga senators na hindi siya dadalo. Ito siguro ay taktika na itong si Harry Roque, ano ho, para isipin ngayon nga hindi dadalo, hindi masyadong makapag-prepare etong mga senators. <laughs> At siya nga naman ay nakapag-prepare ng sandamakmak na palusot at kasinungalingan. Pero siyempre, huwag niyo po kasing sinuhin ang ilang senators. Akala niyo kasi yung mga senators ay katulad ng mga kaibigan niyo na si Robin Padilla, Bato de la Rosa. Hindi po lahat. Naandyan po si Senator Risa Hontiveros. Sino pa ba yung naandito sa pagdinig na ito? O di ba? Kahit papaano may mga dunong at may mga utak yung mga yan kumpara doon sa mga kaibigan niyo na senators na sina Robin Padilla at Bato de la Rosa. So huwag niyong sisinuhin. Inakala siguro na gugulatin ko kayo. Hindi kayo prepared, ako prepared. <laughs> Prepared sa dami ng kasinungalingan. Okay, so bigla siyang dumating sa mataas na kapulungan kaninang alas 10 ng umaga. At yun nga, ito pong pagdinig na ito ay tungkol sa illegal Philippine offshore gaming operators dito sa ating bansa. Ang inaasahan kasi ng mga kababayan natin, ikakanta na daw na ng si Harry Roque kasi ang totoong king and queen of Pogo. At etong si Maharlika na kaibigan ni Harry Roque, abay pinapangalanan na. Tinutumbok na talaga na ang king and queen daw ay ang nasa Malacanang nga at ang First Lady. Yan po, ibubulgar daw niya. Tignan natin kung talagang may lakas at tapang etong si Harry Roque na ibulgar kung sino yung totoong king and queen ng Pogo. Bakit daw kasi walang resolution or walang kung anumang executive order ba ang tawag doon sa pagdeklara ni Marcos Jr. sa SONA na total ban sa mga Pogo? Bakit daw hindi hinanapan ni Risa Hontiveros ng ganong order ang Pangulo? Doon lang daw siya nagbase sa binitawang salita mismo ni PBBM sa kanyang SONA. Nagmistulang multo si dating presidential spokesperson. So eto pala yon, dumating pala si Harry Roque na ganito ang kanyang muka. <laughs> Kaya naging multo. Ito talaga mga netizens, ano ho. Pero wag ka, confident ang lolo mo. Itong si Harry Roque. Confident. At talagang mukhang nag-prepare. Yan po ang gusto niyang i-instill. Yan po ang gusto niyang ibigay na or ilahad na istorya sa ating mga kababayan. Okay? Yung kanyang istorya, hindi daw kanya yung bahay na yon. Yun daw ay pag-aari ng isang korporasyon. At ang tanong niya ay, yun ba daw na hinahanap ng mga arresting officer ay nahuli <laughs> ng Bureau of Immigration at yung isa pang ahensya anyway. So titignan natin kung ano yung magiging Kalalabas lang na itong pagdinig na ito. Pero kung napanood niyo po, kung kayo'y nanonood hanggang sa ngayon, na makikita niyo ang mga netizens, ang mga kababayan natin, totoong nag-iisip na ang karamihan talaga, nag-iisip na ng tama ang karamihan nating kababayan at hindi na naniniwala sa mga palusot at pautot nga na itong si Harry Roque. Good luck!